Patay ang isang lalaki matapos pagbabarili ng hindi pa nakikilalang salarin sa Fairview, Quezon City. Naaresto naman ang isang nagpakilalang traffic enforcer dahil sa umano'y pangungutong. May report si Haji Rieta. Haji!
Yes, Susan, good morning dyan. Kasama si Maricel at nireklamo nga ang isang MMDA traffic enforcer matapos umano nga magtangka nga mangutong sa isang motorista at mapagkamalang carjacker sa Quezon Avenue sa Quezon City. Kwento ng motorista na si Danilo Maramba ay pasado alas 7 raw kagabi nang napansin nila nga tila may sumusunod sa kanila na nakamotorsiklo at pinapatigil sila. Nang tumigil sila ay nagpakilala ng traffic enforcer na lalaki at sinabi nga may violation daw sila. Pero dahil hindi maipaliwanag kung anong violation at tila may bubunutin na kung ano sa tagiliran, ay agad raw silang umalis. At natsyempohan naman daw na may mga pulis sa bahagi ng Quezon City Circle at natakot si Maramba at makasama nito dahil dati na rin siya nga nabiktima ng carjacker at halos pareho ng estilo. Kaya naman na humingi na siya ng tulong sa mga pulis. At hiningan ng ID ang traffic enforcer na nakilalang si Jefferson Ariola. Pero wala siyang maipakitang anumang pagkakakilanlan, wala rin siyang lisensya at nasa impluwensya umano ng alak. Paso rin daw ang kanyang rehistro ng kanyang motorsiklo. Samantala, Susan, sa Barangay Ulna sa Greater Fairview naman sa Quezon City ay isang lalaki ang pinagbabaril sa Barangay Ulna sa Greater Fairview nga mag-alauna ng madaling araw. Pero bago mangyari ang pamamaril ay dinampot umano siya ng tatlong lalaki at ay sinakay sa isang kotse. Dahil dito agad nila nireport ito sa pulisya, pero wala pang isang oras ay nabalitaan nilang patay si Aldrin. Labis naman ang pagdadalamhati ng ina ni Aldrin at nagtamo nga ng 6 na tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan ang biktima. Sa kanya inaalam na ngayon ng mga pulis kung kanino nakarehistro ang nasabing kotse dahil naplakahan nito. Susan?
Maraming salamat, Haji Rieta.